Ay, nandito ako sa aming bukid. Ayan, ito yung bukid. Ayan. Kasi hindi ba masyadong nalilinisan ang gawa nga ng ako lang mag-isa. Hindi kaya ng aking power. Ako, yung nililinisan ko lang is yung mayroong lang mga tanim. Ayun. Ngayon guys, nandito ako sa part dito. Ito talaga, pinaplano ko talaga ito noon pa na linisan. Kaso sa sobrang busy, kasi nga gumagawa, gawa nga ng pag ako nasa bahay ay sa amin, kung ano-anong ginagawa ko, minsan nagluluto ako ng mga paninda, ayan, nagiging busy ang lola nyo. So ayan, di ko nagawa hanggang sa nagseason, nagbunga na yung mga ano, bunga ng prutas, yung marang, ayan, hindi ko pa nagawa. So hanggang sa nabutan ako na tabi namin na, ayan, naglinis siya, inunahan niya ako kasi siya naglinis kasi yung lupa nila at saka sa amin ay magkatabi lang. Tayong sisilipin ha. Sisilipin natin yung ginawa niya guys. Oh, tingnan mo naman. Ito yung pinakaplano-plano ko talaga noon na linisan. Pero hindi ko nagawa kasi nga mayroong puno dito guys ng marang. Ito. Itong marang na to malalaki ang bunga niya. Hindi nga namin napakinabangan to kasi sobrang ano nga dumi. So ninanakaw na lang ng iba dito kasi gawa nga ng may marami namang mga puno doon pero sa tita ko. So ito talaga yung sa amin na part. So nung pinlano ko na siyang linisin guys, naunahan ako nitong katabi yung kasikbit namin ngayon. Kita nyo ba yun? Ayan yung sa kanila. So magkatabi lang kasi yung lupa nila at saka lupa namin. Eh, nagkataon na wala siyang trabaho. So ayan sa kanila guys, ayan. So yung pagitan namin ay bangin. Ayan yung pagitan namin. So ayan yung sa kanila. At ito naman yung sa amin. Ayan. So tingnan mo naman oh. So yung daanan nila dito pa talaga sila naggawa ng daanan sa amin. Eh meron naman sa kanila. So dito kasi nakasanayan na talaga ito. Gawa nga ng bibihira lang tong magkatao dito kung hindi ako umuwi. Kasi nga sila mama at saka papa ko dito dati. Eh, kasi si papa ko wala na. So, sila talaga nung ano, naiwan nila ito ng matagal hanggang sa malinis ito dati guys. Ito, inaalagaan to ng papa at saka mama ko dito. Ayan, may mga tanim sila na kakao. So ayan nga yung kakao hindi nga naasikaso, kawawa naman. So ako lang talaga simula nang umuwi ako, ako lang talaga yung nagpupunta-punta dito, nagtitingin-tingin. At kung ano lang yung makaya kong linisin. Eh, kaso nga lang babae nga ako, kung ano lang yung makaya ko talaga kasi hindi naman kaya ng aking power. So ayan, pakunti-kunti lang. So yung inaano ko lang, sinisiguro ko lang yung mga tanim lang talaga yung nililinisan kasi may mga tanim, may mga pananim kami dito na. Ayan yung marang na yan guys. Nakita nyo ba yan guys? Ito yung marang guys. Oh, ayan, yan. So ayan guys. Oh.
Tingnan mo naman, naawa ako sa puno ng marang na yan eh. Oh, yan nga yung inaano ko dati, iniisip ko pa talaga to noong nakaraan pa, nalinisin dito kasi nga gusto ko abunuhan. Nung naunahan ako nito, itong gumawa dito sa tawid na sa katabi namin, eh dinamay niya pati mga tanim namin. Kaloka. Oh, tingnan mo naman, oh. Naawa ako sa marang na to. Imbis na aabunuhan ko pa, hindi ko alam kung mabubuhay pa yan eh. Oh. Kasi ang sabi niya eh, naanuhan daw niya, nagputol daw siya ng puno at yung puno daw, eh ayan yung pinutol niya, ayan yung puno na yan, pinutol niya. Tapos ngayon natamaan daw. Alam niya namang may puno ng marang, kailangan niya naman na malapit lang yun. Ano, di ba pwedeng iiwas niya? Talagang umabuso talaga siya. Yung isip niya, mga babae lang kami dito. Ay, yung kayang-kaya niya lang ba kami? O, di ba? Sabi nga ng tita ko, ipapurok namin. O kaya ano, purok kasi dito kasi sa kanya, purok muna bago barangay, ewan ko. Di ba pag sa ano, diretso naman barangay. Hindi ko alam eh, kailangan ko nga siyang harapin mamaya. O, tingnan mo. Kasi patawa-tawa lang kami, ganyan-ganyan lang. Parang sobrang bait namin ba? O, ganyan, tapos ganyan ang gagawin. O, kawawa naman yung puno namin, oh. Ang lahi, hinahayaan na nga namin siyang lumampas eh. Pati ba naman yung mga tanim namin, isisirain niya, ah. Ano guys, sa palagay nyo ang gagawin ko? Comment nyo nga guys. Ay, nakakaloka.